Punta
Ilan taon na po ba si Nanay Caridad?
Ha?
Ilan taon na po ba kayo?
11.
11 po kayo? Ah, bata pa pala si Nanay, 11 years old.
Ano yan? Flashlight.
Opo, flashlight po.
Baka TV na yan.
<laughs> Ayan po at ano, si nanay niya, nakakaano yung higaan niya. Nay! Hello po. Kumain ka na, Nay?
Oo.
Ba't dyan po kayo natutulog?
Pagod na ako.
Po?
Pagod na ako.
Napagod ka na? Taga saan ka ba, Nay?
Bukas pa akong bubiyahe pa uwi.
Saan po?
Bukas pa ako bubiyahe pa uwi.
Saan po? Taga saan po ba kayo?
Sa ano? Bandang ano na yun? Tuyang ng San Rafael.
Nay! Nay, malamig po.
Oh.
Dapat po nagsasapin kayo.
Oh, mamaya magkahanap ako.
Ano po ba pangalan ni Nanay?
Ha?
Ano po ba pangalan niyo?
Caridad.
Maricar po?
Caridad.
Caridad? O, taga saan po kayo?
Ha?
Taga saan po kayo?
Unang istorbo ko. Ayun na yung gwardiya. Payagan ako matulog.
Ah, pinayagan ka dito matulog.
Oo.
Pero saan po ang province niyo?
Kaban, tiga-tingin, tiga-tingin pa.
Taga saan po province niyo, Nay?
Ha?
Taga saan po ba kayo?
Pwede yung malapit lang. Doon lang sa may ano yun, tuyang.
Saan po yun?
Tuyang ng maskap.
Hmm.
Doon lang ako pupunta uwi.
Ilan taon na po ba si Nanay Caridad?
Ha?
Ilan taon na po ba kayo?
11.
11 po kayo? Ah, bata pa pala si Nanay, 11 years old.
Ano yan? Flashlight.
Opo, flashlight po. <laughs>
Baka TV na yan.
Pwede na malaman kung may pamilya kayo, may anak, may asawa, may ano, Nay?
Ba't nag-interview ka?
Ano po ako, Nay? Reporter po ako. <laughs> O, Nay, pagkain po.
Tulong, matulong na ba eh.
Opo, ito may dala po kayong pagkain na yun.
Hindi, busog na ako. Kumain na ako.
Hindi po, sige po. Sige po, para po bukas, pag ano nyo, pagkakaya, pag ito, pag alis po kayo, kain po muna kayo, no?
Ah.
Ano, para ano po. Buti na may nagbibigay po sa inyo ng mga pagkain.
Bisitahin ko lang kung hindi pa nakuha.
Alin po?
Yung magsusumikat na tinago ko.
Ah, siguro na mapera na kayo, no?
Yung kanila dyan, punta lang yung kanila eh.
Siguro na mapera na kayo, Nay.
Buhain din.
Pautangin niyo nga ako, Nay.
Yun.
<laughs>
Hindi, bukas pa ako magkagilap nun eh.
Pinapasaya lang kita, Nay, no?
Oo.
Bakit, ano, Nay?
Madami na yun.
Bakit hindi po kayo magsapin kasi ang lamig, Nay? Magkakasakit kayo.
Tinuruan ko na kanina yung umaga. Banda na sila doon sa ano, sa dulo.
Kaya po, baka po may nakakilala kay Nanay Caridad.
Sa dulo ng dulo yung ginagawang sini ng ano.
Ayan po, pasya po natin. Nay. Grabe, dyan po nakahiga si Nanay, oh.
Kung walang dingding yung tambayan ng mga andong kano. O doon din.
Ah, doon po kayo nag-ano.
Oo, doon ako nagutos eh. Pero yung bandang kalsada doon, papuntang labas, maigit na ano doon.
Pero Nay, wala po kayong asawa at anak?
Dilaw, ha?
May asawa at anak po kayo?
Meron na kay Tuning na, binigay ko.
Asan po? Asan po sila?
Sumama na, pati ng lalaki, kinuha nila.
Ah, kinuha ng asawa mo.
Oo.
Hayaan ko na pagkamala ko dun sa Divisoria, naligaw ako.
Ay, grabe.
Nagalit sa akin, kumuha pang armas, nakita ko may kapareho ng bata.
Yan po, baka sakali pong may nakakilala kay Nanay Caridad.
Oo. Matapang pala ito na yun.
Oh, mukhang matagal na kayo na sa lansangan, no?
Hindi ko makapasok ng gate.
Kasi,
Kahit sinita ko lang yung mga batang ano.
bali po, Nay, pag naulan, halimbawa, pinapaalis kayo ng mga gwardiya, saan kayo natutulog?
Pagmuwa.
Dito lang po ba kayo, Nay, sa Santa Rosa?
Hindi, walang muna nagpapalis. Nagbabantay po ngayon bago.
Ah, bali nagpaalam po kayo na pwede kayo matulog dito.
Hindi. Sabi lang nila, sabi ng mga nag-aatag ng gwardiya.
Ah. Pero Nay, lagi po kayo dito sa Santa Rosa. Halimbawa, baka may kumontak sa atin, Nay.
Ha?
Baka may kumontak sa atin ng pamilya nyo. Lagi po ba kayo nandito? O, naalis din po kayo?
Hindi, dito nga ako matulog.
Gusto niyo sumama sa amin, Nay?
Ha?
Gusto niyo sumama sa amin?
Sino?
Bakit? Mabait naman po kami.
Naibig yan, oh.
Ah, ikaw po nagbabantay niyan. Ang galing.
Tinago raw sila dyan sa loob.
Ah, ang galing ni nanay.
Dito raw sila.
Nagbabantay rin pala ng ano.
Oh, ayaw kong totoo, dito raw sila humiga.
Magkano bayad mo dyan, Nay?
Ha?
Magkano bayad sa'yo?
Wala.
Ah, wala.
Basta, humiga na lang ako.
Sama ka na lang sa amin, Nay.
Napagod na ako. Ha?
Nay, sama ka na lang sa amin.
Saan punta niyo?
Doon sa bahay namin. Maganda doon.
Yan muna.
May makakasama ka naman po doon. May alaga din po kami.
<laughs> Andiyan, oh, meron dyan yung matanda.
Ah, saan po? Saan po matanda?
Ayun, oh, kasama ko rin yung matanda dyan.
Ah, saan po? Wala naman po eh.
Diyan, nagtitinda, may termos pa.
Ah, nagtitinda po.
Oo, may termos.
Ayan po, no. Masayahin si nanay, nakakatuwa.
Oo, may kakilala na.
Nay, ha, balikan ka namin pag may kumontak ka.
Ha?
Ayaw mo muna sumama sa amin, maalagaan ka namin doon.
Ayaw.
Bakit ayaw mo, Nay? Para okay ka lang dito.
Dito na lang ako, ilang oras na lang. Mm.
Kung sakali pong may makilala kay nanay, pa-share po ng ating video. At naway ano, makarating sa kaanak ni nanay, no?
<laughs> Oo.
Matulog ka na din, Nay, ha? Ayaw mo naman sumama sa amin.
Mm.
Ito, tas kainin mo po, Nay, ha?
Oo.
Nanay Caridad po pangalan niyo, di ba?
Mm.
Magsapin ka, Nay.
Sikat lang talaga nagpupursige. Tingnan mo yan, madilim na, hindi natitingnan din. <laughs>
<laughs> Tawa si nanay, nakakatuwa, oh.
Oo. Baka hindi sila sa ulian ng ano, yung patago.
Opo.
Ayun.
Nay, dito na po kami, ha. Balikan ka namin, ha.
Oo.
Oh, nanay, bye-bye. Yan po, baka po may nakilala kay nanay. God bless po.